Gikumpirma sa Philippine National Police kon P N P Criminal Investigation and Detection Group kon C I D G pinaagi ni Director Police Major General Roberto Morico the Second nga nadawat na sa ahensya ang kopya sa arrest warrant batok kang kanhi Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Zaldy Co ug laing labing-siyete ka mga individual nga nalambigit sa anomalosong flood control projects. Sa pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Junior kan P B B M, wala matud pa'y special treatment sa mga individual nga arestohon. Din gawas kang Co ang labing-siyete ka mga individual, mga opisyalis kasama sa Department of Public Works and Highways kan D P W H ug SunWest Corporation nga naisyuhan og warrant of arrest sa Sandiganbayan. At paminaw ang pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Junior
At ang susunod na hakbang ay wala nang paligoy-ligoy pa, ang ating mga otoridad ay eh, siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto.
Dugang sa presidente nga padayon matod pa o aduna nay resulta ang uh, pagpaabot sa mga tao nga dunay manubag sa anomalosong flood control projects. Gisiguro usab sa pamuno nasod nga tungod siya ang nagsugod, siya sab ang muhuman sa maong investigasyon sa mga individual nga nalambigit sa maong korupsyon. At paminawon ang dugang pamahayag ni P B B M.
Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At uh, kahit na eh, uh, parang napakatagal ang dumaan na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo.
Pamahayag ni uh, P B B M.